Magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan. Kumusta na kayo? Welcome ulit dito sa ating channel na ginawa para sa ating mga OFW at pamilya. Sa video na ito, isang napakagandang topic ang pag-uusapan natin. Walang lungkot, walang paghihirap, walang negatibong bagay. Ang gusto ko lang ipakita sa inyo ngayon ay ang positibong bunga ng sakripisyo, sipag at tiyaga ng bawat Pilipino sa ibang bansa. Madalas kapag naririnig natin ang salitang OFW, ang unang pumapasok sa isip natin ay hirap, homesick, sakripisyo. Pero ngayong araw, babaliktarin natin ang pananaw na iyan. Papakita natin na may mga kwento ng tagumpay. Kwentong mga Pilipinong nagtagumpay, umasenso, nakapagpundar at ngayon ay namumuhay ng maayos dahil sa kanilang pagiging OFW. Una, ano ang kahulugan ng tagumpay para sa isang OFW? Ang tagumpay ng isang OFW ay hindi lang nasusukat sa pera. Oo, malaking bahagi ang kita, pero higit pa doon, success ang tawag kapag nakapagpaaral ka ng anak o kapatid hanggang makapagtapos, nakapagpatayo ka ng sariling bahay sa Pilipinas, nakapagpundar ka ng negosyo na nagpapatuloy kahit wala ka, nakatulong ka sa pamilya mo at sa komunidad, at higit sa lahat, kapag naitaguyod mo ang magandang kinabukasan para sa iyong sarili at mahal sa buhay. Yan ay tagumpay ng isang OFW. Pangalawa, ang mga totoong kwento ng tagumpay ng OFW. Marami na tayong kababayang nagpamalas ng tunay na tagumpay. Halimbawa, si Ate Maricel mula sa US, nagsimula siya bilang sales lady, pero dahil sa sipag at tiyaga, na-promote siya hanggang maging supervisor. Nakapag-ipon siya at ngayon ay may maliit na grocery sa probinsya. Si Kuya Dan sa Singapore, isang simpleng waiter noon pero ginamit niya ang kanyang English communication skills. Naging manager siya sa isang restaurant at ngayon ay nakabili na ng lupa at bahay sa Cavite. Si Joanne sa Canada, isang caregiver na nagsikap mag-aral ulit. Ngayon ay isang licensed nurse at permanent resident na sa Canada. Hindi lang siya kumikita ng malaki, kundi secured pa ang future ng kanyang pamilya. Ang lahat ng ito, patunay na hindi lang basta trabaho ang hawak ng mga OFW. Hawak nila ang pangarap at tagumpay ng kanilang pamilya.
Pangatlo, ano ang sikreto ng kanilang tagumpay? Ano nga ba ang sikreto kung bakit may mga OFW na umaasenso? Heto ang ilang mahalagang aral. Disiplina sa pera. Hindi lahat ng kinikita ay ginagastos. Marunong silang mag-ipon at mag-invest. Pagiging matyaga, hindi sila sumusuko kahit mahirap ang trabaho. Continuous learning, kahit nagtatrabaho, patuloy silang nag-aaral at nagle-level up ng kanilang skills. Networking, marunong silang makisama at makipagkaibigan kaya nakukuha nila ang tamang oportunidad. Vision, malinaw ang plano nila sa buhay, hindi lang basta kumita kundi magpundar para sa kinabukasan. Kung mapapansin ninyo, hindi imposible ang tagumpay basta may tamang mindset at direksyon. Apat, bakit dapat i-celebrate ang tagumpay ng OFW? Dapat ipagmalaki ang success ng bawat OFW dahil hindi lang sila basta nagtatrabaho. Sila ang haligi ng ating ekonomiya, ang kanilang padala ay bumubuhay hindi lang sa pamilya, kundi ng buong bansa. Kaso yung mga buhaya sa Pilipinas, kinukurap. Kapag may isang OFW nagtagumpay, parang buong bayan din ang nakikinabang. Nakikita ng kabataan na posible palang umasenso. Nai-inspire ang iba na magsikap din, at higit sa lahat, naipapakita natin sa buong mundo na ang Pilipino ay hindi lang masipag kundi matagumpay. Mga kabayan, sa video na ito, tandaan natin, hindi lahat ng kwento ng OFW ay puro hirap. Marami ring magagandang kwento ng tagumpay, mga OFW na nakaahon sa hirap, nakapagpundar ng bahay at negosyo, nakapag-aral ng anak, nakapagpaaral ng mga anak, hanggang makapagtapos at ngayon ay namumuhay ng matiwasay. Yung mga ibang OFW, yung amo nila, sila yung nagpupush sa kanila na mag-ipon. Yung mga ibang amo, hindi nila binibigay lahat yung buong sahod nila. Kasi gusto nila na may ipon sila sa sarili nilang bangko. Mas gugustuhin pa nung amo na siya yung maglagay sa bangko niya kaysa ibigay lahat sa katulong niya or empleyado niya.
Kung ikaw ay isang OFW, alalahanin mo na kaya mo ring maging successful. Hindi mo kailangang manatiling empleyado habang buhay. Mag-ipon, magplano, mag-invest. Dahil darating ang panahon na ikaw naman ang magsasabi, "Salamat naging OFW ako. At ngayon, nararanasan ko na ang tamis ng tagumpay." Kaya mga kabayan, ipagpatuloy lang natin ang sipag at tiyaga, i-celebrate natin ang ating mga tagumpay, maliit man o malaki. Dahil sa bawat hakbang ng tagumpay ng isang OFW, may pamilya at komunidad na natutulungan. Ito ang day 15 ng Ipon Challenge natin. Pero nakita ko na parang walang interesado sa Ipon Challenge natin. Nag-umpisa tayo sa challenge, day 1 Ipon Challenge. Ngayon ay last day ng Ipon Challenge, 15 days. Walang gusto ng 500 GCash pesos. So, gawin natin ulit sa susunod kung gusto nyong kahit nakakatulong din, kahit kunti, basta meron na mai-share ko kasi ang Ipon Challenge ay mahalaga na makita yung hirap mo sa pag-iipon, pagtatrabaho. Walang naki-participate sa Ipon Challenge. So, yung 500 sa akin ulit. Pero sa susunod, gagawin natin ulit. Ngayon ay 1,000 pesos na GCash. Through GCash sa susunod na challenge. So, maraming salamat sa panonood. Pakikinig. Kung nagustuhan mo ninyo ang video na ito, mag-subscribe at like ka na rin, kabayan, para mas marami pang OFW ang ma-inspire. Hanggang sa muli at mabuhay ang lahat ng OFW. Mag-ingat kayo, kabayan. God bless.